Eto yung pauwi na ako at may nakita tayong malaking tractor. Nakita nyo ba yon, guys? At naabutan din natin na nagdidilig sila dito ng mga mais. Dito sa Maryland at Virginia, ganito yung ginagamit nila. High-tech na talaga, no? Sa Pinas ba gumagamit pa rin sila ng kalabaw? Kasi dito mga tractor, may mga ganito mga pandilig, matindi. Kung matatandaan nyo, nag-deliver tayo dyan before at yung last name niya ay McDonald. Diyan yan siya nakatira. Ito yung itsura ng place nila, guys. Napakaganda. Yung tipong lalabas ka lang ng bahay, pwede ka nang mangisda. Tingnan mo naman ang itsura dito. Dito sa US, usong-uso na rin yung ganito yung place. Pero kapag ganito yung place, aasahan mo, napakalaki din ng ano dito, yung presyo ng mga bahay. Itong place na to ay located sa Greenbackville, Virginia. Ang gaganda ng mga yachts, no? At naabutan nga natin, may dalawang lalaki dito na inaayos nila yung daanan. Pinapalitan na lang ng woods.
Sana one day makasakay din ako dyan. Hindi pa ako nakakasakay dyan eh. Tsaka yung bahay dito kung makikita nyo, grabe, matataas talaga siya. Ayan oh. Ganyan talaga sila dito gumawa ng bahay. Pero bakit ito naman hindi naman mataas? Pero mostly matataas.